Yo mga kadogs, may gusto lang akong i-share sa inyo at baka sakaling makatulong dito sa inyong alagang aso, lalong-lalo na kung inyong alagang aso ay katulad ng aso ko na sobrang pihikan sa pagkain. Sobrang mahirap pakainin mga kadogs, pero nung nalaman ko yung product na to mga kadogs at sinubukan ko sa aking alagang aso, tingnan nyo naman yung result, di ba? Ubos ang pagkain mga kadogs. Grabe mga kadogs! Kitang-kita nyo naman kung gaano nagustuhan ng aso ko. Grabe. Sobrang salamat talaga, Pitsop. Tama ba yung pronounce ko? <laughs> Pitsop. <laughs> Salamat talaga. Sobrang legit ng product nyo. Nangihingi pa oh. Oh, tingnan yung kainan. Kainan, ubos. Gusto mo pa? Gusto mo pa ba? Kung gusto niyo nito mga kadogs, order lang kayo sa yellow basket sa baba. Available yan. Sa halagang thirty-nine pesos lang mga kadogs. Mapapagana pa nito ang pagkain ng inyong alagang aso. Sobrang legit mga kadogs. Real meat, real moments talaga mga kadogs. one hundred percent yan.